I'm back mga boss. At ayan, dito na tayo sa may dulo ng dadaanan natin. Kakaliwa na kasi tayo dito. At yung kadiretsuhan na yan, papunta yan ng Guagua. And dito na tayo sa may Sunset Park, sa may Minalin. Kaya siya tinawag na Sunset Park, Sunset, Sunset, Sunset Park. Eh malalaan nyo pag pumunta kayo dito ng mga bandang five to six. Basta abang, pag alas singko nandito na kayo, abangan nyo na yung sunset. Lalo na pag clear yung ano, langit, walang mga ulap. At makikita nyo napakaraming nagtitinda dito. Itong hilera na to hanggang sa kalusutan. Pero excuse mo na po. At marami pa silang inaayos dyan. Ayan o. Siguro uh, di ba hindi na rin umabot yan hanggang mahal na araw. Pero tingin ko sa mahal na araw, napakadaming ano dito. Mga nagpa, nag-ano sa krus, nagpapasan sa krus, nagpapapako. Hindi ko sure kung meron din dito sa Minalin, pero naalala ko two years ago, nabiyahe ako dito, parang may mga dumadaan, may mga nagpapenitensya dito yon. May pasan-pasan na krus habang hinahampas sa likod. May mga hinahampas din sa likod. At ito na nga ang continuation natin ng sa daanan serye slash ano nga bang pag-uusapan natin ngayon mga boss? Siguro yung mainit-init na usapan patungkol sa e-trikes. Siguro doon muna tayo focus sa e-trikes. Kasi may mga e-bike kasi na capable na mag sumabay sa mga motorsiklo din. May e-bikes din ako na, ba nakikita nga, may nakita akong vlogger. Actually pinapanood ko pa rin siya hanggang ngayon. Nagamit niya e-bike, pero kayang-kayang sumibat ng mga N MAX, Aerox. Kayang-kayang sibatan ng N MAX, Aerox tsaka Honda Click. Siguro isa-set aside ko yung e-bike na low power output, mga ganun. Ay, pareho kaming Honda Click V three. Shoutout sa'yo te, mga ka Honda Click. Yung naalala ko din nung ano, pangalawang Honda Click ko, dito ako na aksidente. Biyernes Santo or Sabado de Gloria. Ginagawa kasi yung daanan doon pa arko ng Minalin. So after natin sa may arko ng Lil- Minalin, liliko lang tayo doon pa kanan, papunta doon sa may Manukan ba yun? Tsaka Palaisdaan.
Para siyang diversion road. Tapos wala kang ibang maaamoy kundi ipot ng ipot ng manok tsaka lansa ng isda. Di ko alam kung may mga bangos din dun eh. Ito na yon, after nitong arko ng Minalin. Hindi ko sure kung part pa ba to ng San Matias or Santo Domingo. Hindi ko alam kung ano. Ayan o. Ay, ay. Laman na nga ng balita yung e-trike na yan na oh, kung saan saan na sila nakikita. Mapa N L E X, S L E X. Like, putragis na yan. Ang masaklap kasi, kulang kasi tayo sa ano eh. Kulang tayo sa initiative, kulang din tayo sa mga uh, nagpapatrol yung mga authorities para at least sa mga exit and entrance points pa lang nahaharang na sila. Well, di na nga rin katakataka yung mga uh, motor nga na small display displacements nakakapasok sa N L E X, S X, S L E X eh. Yes, hindi na bago pero hindi dapat nating i-normalize. Kasi alam naman natin lahat na delikado magmotor ang small displacements. Kung yung mga small displacements nga lang is eh, nahirap nang mag-maintain ng anong meron? Hirap nang i-maintain yung wind drag. Mararanasan nyo yan pag nagpunta kayo ng bypass road. Lalo na sa hapon kung kailan malakas yung hangin. Lalo pa kaya sa eh, ano sa N L E X, nakasabayan niya dun mga sasakyan na maintaining speed is ninety to one hundred. Lalo na mga truck. Sabihin na natin na mga truck nakatakbo lang ng sixty to seventy lang yan, or maximum speed nila is eighty sa N L E X. Pag nakatabi mo yan, mahirapan ka mag ano. Mahirapan kang magbala, magbalanse. Lalo na yung mga bus, Diyos ko. Pag pininahan ka niyan, tinabihan ka, lalamunin ka nung ano. Lalamunin, lalamunin ka sa hangin. Para kang hinihila. Which is napakadelikado talagang bumiyahe mga boss. Kaya ingay naman ng motor dito sa likod ko. So yun, hindi ko alam kung sakop pa ng Minalin to. Pero kung nakita niyo yung inexitan natin, kakaliwa lang tayo dun sa may simbahan. Tapos ito, dire-diretso na. Until makita natin yung... Teka, ano nga ba? Hindi nga lang halata yung lilikuan dito, pero kung may, may lilikuan tayo pa kanan. Parang may makikita lang kayong warehouse or something. Sa kalagitnaan na siya ng kabukiran, doon niyo siya mapapansin. Anong plano mo kaya? Hindi ko na nga lang ako dito. Dada, kasya kaya ako.
Pasyaw. So far malayo pa tayo. We're so far away pa dun sa daanan na yan. Tsaka may part pa kasi doon na ginagawa din, rough road. Hopefully makompleto na yun para smooth na siyang daanan. <clears throat> Kasi kung nag-MacArthur tayo, ang dami natin dadaanan na stoplight, mainit. Ah, ano pa, rush hour pa dahil pasok, pasukan ng mga empleyado, estudyante. Hindi ko lang sure kung may pasok ngayon, pero alam ko meron. Next week pa naman ang mahal na araw eh. Ito na pala, dito na yun sa may part na to. Tapos may lilikuan lang tayo sa kanan. Ay, tanaw na tanaw muna dito yung ano, P N R or L R T, kung ano man yung ginagawa nila na yan. Ito, itong part ng warehouse na to. Tapos nakikita nyo may mga kainan dito. Ito na yun. Kakanan na tayo dito. Di ba? Mas, mas solid, aray ko. Mas solid dumaan dun sa bypass na yun kasi konting ano mo lang, konting kembot mo lang, nasa Minalin ka na. Ito ngayon, nasa papunta ka na ng Macabebe. Naku, sana hindi maputik sa part na yun. Umulan nga pala kagabi. Ang pangit nga lang dito, dahil hindi pa nga tapos tong kalsada na to. Expect nyo na na maputik dun sa may unahan na part. Hindi ko alam kung kailan nila tatapusin. Hopefully tapusin nila this year o bago magtag-ulan. Ito na ba yung part na yon? I think hindi pa. Actually, na-discover namin ng pinsan ko na to si Kent, tong daanan na to way back twenty eighteen pa. Yung mga panahong kamote pa kami sa kalsada, wala kaming paso yung lisensya ko. Ito na nga yata yung part na yun. Yun na nga, yung mga panahong paso pa yung lisensya ko, tsaka yung O R C, <laughs> yung O R C R ng motor namin is uh, paso din. Rehistro ng motor is paso din. So ito na yung part na sinasabi ko na hindi ko masasabing rough road, pero <laughs> hindi siya sementado.
Ito yung way na dinadaanan namin papuntang Guagua. <clears throat> At kung tatanungin nyo kung ilang oras lang from sa amin sa Bulacan, sa Malolos, particularly, ba't ka biglang tatawid? <laughs> Wala akong pambayad sa inyo. So yun na nga mga boss. Ah, kaya siya ng one hour. Actually, nagawa na namin ng one hour and fifteen minutes from Bulacan to Guagua. Gamit ang daanan na to. Tapos yan sa first part ng video na to, yung part na sinabi ko na that pag diniretso na yun papunta ng Guagua. Mga twenty, mga fifteen to twenty minutes na lang na biyahe yun, na dire na tuloy-tuloy. Unang basa ng ating Honda Click. So ang dami ko na namang ebas mga boss. Back to the topic ulit tayo. Diyos ko Lord. Kung ako yung tatanungin, kung ako ay magiging isang uh, miyembro ng gobyerno na may kakayahang magpaso, magpaso, magpasa ng batas, pa, so papaobligahin ko yung mga e-trike users, especially yung mga ginagamit pang pasada, na kumuha ng lisensya. At least kunin nila yung restriction na pang motor para eh, parang, parang pang isahan na. Kung pwede ka sa motor, pwede ka rin sa e-trike. Basta restriction na pampasada. Oh, I mean, professional dapat. Kung pampasada. O kaya non-pro, kung private lang nagagamitin yung e-trike, at least may motor na ano, may motor na rest, may pang motor na restriction. Tapos hindi dapat mawala yung rehistro ng e-trike. Kasi alam niyo kung bakit mga boss. Yun kasi yung identity ng sasakyan. Whatever happens, kung may mangyari doon sa kalsada na involve yung e-trike na yon, makita yung rehistro, especially yung plaka. Importante yung plaka that may nakakabit. Makita yung plaka, ma-identify kung kanino yung vehicle na yon, ma-identify din kung sino yung gumagamit that time. Kasi mahirap nang pagkatiwalaan yung mga C C T Vs, lalo na napakalayo ng mga pwesto ng mga C C T V dito. Tas malalabo pa, low quality. So anong sense? At least kung may mga wording sila na mababasa, like yung plaka, madaling ma-identify kung sino yung may-ari. At madali mo ding ma-identify kung sino yung user at the time of the incident, para may mahahabol at may liable sa mga insidente.
At the same time, dapat maano na yung batas natin na uh, kahit hindi mo kasalanan kung naka-aksidente ka, kung mali naman yung way nung basta uh, may, dapat mapalitan na yung batas natin na kung sino yung nakabangga, yun dapat yung may kasalanan. Kahit na yung may kasalanan pa is yung hindi naman bumangga. Dapat mapalitan na yung ganong case eh. Hindi naman kasi lahat ng pagkakataon, hindi naman kasi lahat ng pagkakataon kasalanan ng bumangga. Hindi rin lahat ng pagkakataon ang may kasalanan is yung bumangga. Uh, liable. Kasi may mga times din na may mga kamote sa daan, yun ang iniwasan. Sa kagustuhang iwasan, nakabangga ng iba. Which is yung both parties na nabangga tsaka nakabangga, wala namang alam kung ano. I mean, hindi naman din ginusto yung nangyari. Ayun na boss, lumusot na tayo dito. And hindi ko alam. I think part pa to ng Apalit na or ano. Basta yung sa likod natin is Macabebe siya. So, santabayanan na lang tong part na to. Kabalik kakaliwa na kayo dun sa labasan na yon. Then, nakita niyo tong Raptor na gasolinahan na yan. Abangan nyo lang ng konti, may lilikuan tayo dito sa kanan. Dire-diretso na tayo pa lumang tulay ng Apalit. Hindi yata dito. Hindi nga dito. Hindi po na ako dito. Sabi na nga ba, hindi na tayo dun dadaan. Nakalimutan ko na kung saan yung daanan na yun. Kaya mga, kaya ba mga boss, ano bang sa inyo sa uh, dapat na ipasa nating batas patungkol sa mga e-trikes, e-bikes? Uh, e-trikes lang pala muna tayo. Which is ito pala. Hindi ko lang siya nakita kanina. Sorry na, mauna na ako. Mauna na ako.
Hindi ko alam kung saan yung part na maingay nila sa preno ko. Sa harap yata. Feeling ko sa harap eh. Wala naman ang ingay. Pero kanina meron. So yun mga boss, uh, may nilikuan lang tayo then sa kaliwa. Tapos dire-diretso na to. Lusot nyo na to yun sa may ilalim nga, sa may ilog to ng Apalit, yung lumang tulay. Medyo mission impossible lang dito umovertake, lalo na pag mga sasakyan nyo nandito. Pare ko, putragis na yun. Tumama sa windshield natin. Tapos pag inapprehend nila o kung walang mapakitang I D, di impound. O kaya warning muna. O kaya patawag yung magulang sa barangay. Paalalahanan. Di ba yung ganong simple, simpleng bagay? Mga simpleng apprehend. Malaking, malaking bagay kasi yun pag ginawa siya palagi. Para ang maging thinking ng iba, lalo na yung mga usually mga nagmamaneho, mga, mga kabataan, mga mapusok. Alam niyo naman, o kaya sasabihin mga nautusan, na at least aware sila. Pag aware sila na may nanguhuli, eh di, siyempre ang thinking ng tao, ang magiging thinking na nila niyan ay may manghuhuli, baka mahuli kami, huwag na ikang dadaan sa highway. Kung malapit lang naman, maglakad na lang, o kaya kung may pamasahe naman, mag-tricycle, kung may sariling motor, magmotor, mag-helmet lang, di ba? Masyado kasi tayo naging liberated to the point na pati public highways, sinasabi nila, eh, ginawa ang kalsada para sa lahat. Yes, ginawa ang kalsada para sa lahat, pero dapat yung public roads, ituring din natin yung para mga lisensya natin. It is a privilege na magkaroon ng lisensya. Hindi lahat nagkakaroon yan. Ganon din sa kalsada, hindi lahat pwede sa kalsada. May mga restrictions na dapat sundin. At may mga batas tayong dapat din sundin, syempre.
Or dapat may batas tayong kailangan gawin para dapat yun yung sundin. Nang maiwasan na yung mga aksidente kasi yun naman yung number one na ano natin eh. Iniiwasan natin mag-cause ng aksidente or magkaroon. So ito na mga boss, ilalim na to ng tulay ng uh, Apalit. Liliko lang tayo dito sa kaliwa, then proceed tayo dun sa way na papuntang Malolos. Tansya ko na sa fifteen minutes na lang kung hindi traffic. fifteen to twenty minutes. Siguro ang next na plano ko is plano na natin. Next na plano ko nito is uh, puntahan yung pinsan namin na pastor sa Cabanatuan. At uh, yung Bicol ride. Hindi ko lang sure kung matutuloy. Pero dahil nga late na namin itong na-release, wala pang O R C R. Feeling ko hindi siya mapupush through. Sorry na, sasabay na ako. Ayun, ganun yung Honda Click ko dati mga boss. Na uh, second Honda Click. So far hindi ko pa ito napapangalanan. Siguro pag napabaptize ko na tong ano, napabaptize tuloy. Napablessing pala. Napablessing ko na siguro tong Honda Click ko na. Saka ako magde-decide ko na ipapangalan ko dito. At ayun mga boss, ito na yung way na papuntang Malolos. Kung kayo man ay may gustong iwasan na daanan dito sa may San Simon, sa Apalit, yung gawin na yan pa San Fernando, eh pwede nyo daanan yung pinakita ko sa inyo. At uh, syempre kung mayroon pa akong alam na way na pa-Malolos or papunta ng Maynila na pwede kong i-share sa inyo, i-share ko rin sa inyo mga boss. Uh, sa mga susunod natin mga vlogs yan. At uh, ayan, ayan din yung ano natin, uh, say natin patungkol sa mga e-trikes. Ayan. Kung ano mang reactions nyo sa topic natin for today, uh, huwag po kayo mahiyang mag-comment. At uh, syempre, paki-like, share, and subscribe na rin po ang ating video. Paki-follow din po ang ating Facebook page. At kita-kits sa susunod nating vlog and topic. Bakit siya huminto? Anong rason? Anyways, yun lamang po sa ngayon mga boss. Always keep safe, ride safe, stay safe. Lahat na ng safe, gawin nyo na.
Adios! Mga liko ng liko, mga ayaw mag-signal light. Ito naman nagsisignal light. Sige, tama lang naman. Para pasingitin muna ako, guys. So yun na nga mga boss, adios. Liliko pala si kuya dito. Para tayong Calumpit.